Ako po si May, 27 years old. Mahilig akong makinig ng mga iba't ibang kwento ng buhay. Kaya naisipan ko ring ibahagi sa inyo ang karanasan ko sa pinsan ng asawa ko. Ganito, nag-umpisa ang kwento ng buhay ko. Karding, paano na ngayon yan? Bukas na ang huling araw na binigay ni Aling Tina para mabayaran natin yung upa natin dito. Alam mo ba, ang sabi niya sa akin kanina? Kapag hindi daw natin mabayaran yun, mas maganda daw kung aalis na lang tayo dito. Saan tayo pupunta? Palagi na lang ba tayong ganito? Palipat-lipat na lang ba? Buti pa kamo at wala pa tayong anak. Dahil kung may anak na tayo, dagdag problema pa. Paano na, Karding? Anong gagawin natin? Ang sabi ko sa asawa ko. May, huwag ka nang mag-alala. Alam mo ba, nakausap ko na si Insan Melvin. Humiram ako ng pera sa kanya. At nakiusap na rin ako na doon muna tayo sa bahay niya tumira. Bakante naman yung bahay niya sa probinsya. Mula nung naghiwalay sila ng asawa niya. Nag-abroad na siya. At iniwan nila yung malaking bahay na naipundar nila ng dati niyang asawa. Wala naman silang anak. Kaya sayang din ang bahay na yun. Ang pagkakaalam ko kasi, hindi pa naman siya makakauwi. Kaya sinabi ko sa kanya na dun muna tayo. Ang sagot naman niya. Ano? Umutang ka na naman? Naku naman, Karding. Ilang beses ka nang umutang dun sa pinsan mong yun ah. Hindi ka ba nahihiya? Saan tayo kukuha ng pambayad? Tapos ngayon, sinabi mo pa sa kanya na dun muna tayo sa bakanteng bahay niya. Nakakahiya na. Ano na lang ang sasabihin nun? Baka isipin niyang masyado na tayong abusado. Inaabuso na natin ang kabaitan ng pinsan mo. Nakakahiya, Karding. Kung bakit kasi sabay pa tayong nawalan ng trabaho. Kaya heto tayo ngayon, walang-wala. Kasalanan mo to eh. Nang dahil sa mga bisyo at pambababae mo, Ganito na ang nangyari sa buhay natin. Ang laki ng sahod mo nun, pero anong ginagawa mo? Hindi porket wala tayong anak, ganyan ka na. Kailan ka ba magbabago? Kontento ka na ba sa ganitong buhay? Aba naman, Carding. Kung kontento ka na, ako, hindi ako kontento at mas lalong hindi ako masaya sa ganitong buhay. Kung alam ko lang na ganito pala ang magiging buhay ko sa'yo, sana hindi na ako nagpauto sa mga pangako mo nun. Sa lahat ng mga nanligaw sa akin, bakit ikaw pa kasi ang pinili ko? Para akong kumuha ng batong pinukpok sa ulo ko, alam mo ba yun? Ang galit na wika ko. May, pwede ba tama na yan? Di bale, pag nasa probinsya na tayo, magbabago na ako. Hindi hindi ko na babalikan pa yung mga bisyo ko. Lalo na yung pambababae. Pangako yan, May. Sana bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon para magbago. Ang sagot naman niya. Hay nako, ewan ko. Hindi ko na alam ang sasabihin ko sa'yo, Carding. Ilang beses ka na kasing nangako eh. Ilang beses mo na rin sinabi yan. Pero may nangyari ba? Di ba wala naman? Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang mangako. Lahat naman yan, salita lang. Dahil hindi mo naman kayang gawin ang mga sinasabi mong yan eh. Sige na, halika na. Ayusin na natin ang mga gamit natin. At bukas, aalis na tayo dito. Hindi ko na kasi kayang pakinggan ang mga sinasabi ng landlady natin. Sobrang sakit niyang magsalita. Ang saad ko naman. Nung time na yon, inayos na namin ang aming mga gamit. Kinabukasan, maagang nagising ang asawa ko dahil kinuha niya yung pinadala ng pinsan niyang si Melvin para mabayaran na namin ang inuupahan naming kwarto. Pagkalipas ng 2 oras, dumating ng asawa ko. At nung time na yon, agad na kaming naghanap ng masakyan na pwedeng naming arkilahin dahil marami din yung mga gamit namin. Nakahanap naman kami noon, kaya lang medyo mahal yung arkila. Pero wala na kaming magagawa. Hindi naman pwedeng iiwan namin ang mga gamit namin sa boarding na yun. 7 oras din yung biyahe namin noon bago kami nakarating sa probinsya.
Malaki pala ang bahay ni Melvin. At bilang kabayaran sa kabutihan ng pinsan niya, nilinis namin ang bahay na yun. At talagang inasikaso namin yung mga pananim sa bakuran. At sa aming pamamalagi sa bahay ng pinsan ng asawa ko, naging maayos naman ang lahat. At masasabi kong nagbago na ang asawa ko. Kaya lang, yung pagbabago na yon, umabot lang pala ng isang taon. Dahil pagkalipas ng isang taon, dito na muling bumalik ang dating bisyo niya. Ang sabi niya sa akin noon, magbabago na siya. Pero lahat ng yon sa umpisa lang pala. Bumalik nga ang mga bisyo ng asawa ko. Hanggang sa dumating na si Melvin, ang pinsan niya. Hindi madali ang lahat dahil sa kauna-unahang pagkakataon, makakasama ko ang pinsan niya sa isang bahay. Nahihiya at naiilang ako dahil hindi maitago sa kanyang mukha ang may pagkahilig sa babae. Wala din palang silang pinagkaiba sa asawa ko. Babaero din yata ang loko. Napansin ko yan nung nakahuli ko siyang nakatingin sa akin. At hindi niya alam na inoobserbahan ko ang bawat kinikilos niya. At doon ko nga nakita ang kakaibang titig niya sa akin. At yung titig na yon, kasabay ang pasimpleng pagkagat niya sa kanyang labi. Pero kahit nakita ko ang ginagawa niya, hindi ko man lang siya kayang kumprontahin dahil malaki ang utang namin sa kanya. Hindi lang pera, kundi utang na loob. Kung hindi dahil kay Melvin, malamang sa malamang, sa kalsada na lang kami matutulog. Kaya hindi ko pinansin kung anuman ang ginagawa niya. Hanggang sa umabot ng 2 buwan na magkasama kaming tatlo sa bahay ni Melvin. Dito ko na napansin na mas lalong lumala ang nakikita kong pasimpleng pagnanasa niya sa akin. Yung asawa ko, hindi niya napapansin yun dahil tuluyan na siyang nalulong sa mga bisyo niya. Lalong-lalo na nung may perang ibinigay sa kanya ng pinsan niya. Nung may perang asawa ko, hindi man lang siya nagpaalam sa akin aalis siya. Umalis na lang itong parang walang asawang nag-aalala sa kanya.
At dahil sa ginagawa ng asawa ko, dito na ako tuluyang nagrebelde. Ang plano ko noon, aalis din ako ng bahay at gagayahin ko rin ang ginagawa ng asawa ko. Kaya lang, si Melvin ang dahilan kung bakit hindi na kailangan na umalis pa ako. Nung time na plano kong umalis, pumasok ako sa banyo para maligo. At habang nasa banyo ako, may pumipihit sa seradora ng pinto sa banyo. Agad kong kinuha ang tuwalya nung nakita kong dahan-dahan na nabubuksan ito. Hinawakan ko ang seradora. Pero binitawan ko din yun nung narinig kong si Melvin pala ang nasa labas ng banyo. At ang sabi niya, "Pwede bang gamitin ko lang saglit ang banyo? Sobrang sakit na kasi ang tiyan ko eh. Kahit saglit lang, May. Please," ang wika niya. Dahil sa sinabi niyang yun, agad ko na itong binuksan. Pagbukas ko ng pintuan na yun, katawan ni Melvin ang bumungad sa aking harapan. Napatitig ako sa dibdib nito. At halos hindi ko na maigalaw ang katawan ko. Lalong-lalo na nung napansin kong pareho lang kaming tuwalya ang tanging tumatakip sa aming mga katawan. Nung nakita niya akong nakatingin sa dibdib nito, nahihiya ako. Yumuko ko sabay sabing, "Sorry, hindi ko sinasadya, Melvin. Sige na, ikaw muna, lalabas muna ako." Yan na lang ang tanging nasabi ko. Grabe ka naman. Huwag kang mag-sorry. Okay lang. No problem. Hindi naman ako madamot. Kung masaya ka sa ginagawa mo, go ahead. Ituloy mo lang, May. Wala akong GF, kaya masasabi kong malaya ako. Walang magagalit kapag ginawa mo yan. Come on, huwag kang yumuko. Tumingin ka sa akin at magsawa kang pagmasdan yan. Sige na, gawin mo na ang gusto mo. Malayang malaya ka.
Dahil alam naman natin na walang asawa mo. Huwag kang matakot. Hindi naman makakarating sa asawa mo ang gagawin natin na to eh. Alam kong may mga pangangailangan ka. Hindi mo pwedeng itanggi sa akin yan dahil kitang-kita ko ang kasabikan mo at nararamdaman ko yun. Hindi ka pa ba gagalaw? Sige, para wala kang masabi. Ako na lang ang gagalaw. Pero ang gusto ko, sabayan mo ha. Ayaw na ayaw ko na sa isang babaeng pabebe. At mas lalong ayaw ko yung nagkukunwari. Handa ka na ba? Ang sabi ni Melvin. Natameme ako sa mga sinabi niya dahil totoo ang lahat ng mga yun. Totoo naman kasi na sabik ako dahil matagal nang hindi nagagawa ng asawa ko ang obligasyon niya sa akin bilang asawa niya. Nagdadalawang isip ako noon dahil alam kong maling-mali yun. Kaya naisipan kong iiwan na lang sana si Melvin sa banyo. Kaya lang, hinawakan niya ang kamay ko at agad kaming pumasok sa banyo. Hinawakan niya ang dalawang kamay ko at ipinahawak niya ang dibdib nito. Nanlalamig ang mga kamay ko at talagang nanginginig na. Nung naramdaman niyang nanginginig ang mga kamay ko, ang sabi niya sa akin, "Relax ka lang. Hayaan mong gawin ko ito sa'yo. Alam kong hindi ka na masaya sa pinsan ko. Sa katunayan, awang-awa na ako sa iyo eh. Sayang ka. Kaya pwede ba? Mag-relax ka lang. Huwag mo akong pigilan sa lahat ng gagawin ko. Inuulit ko. Hayaan mo lang ako." Ang saad niya. Dahil sa kanyang mga sinabi, nagpaubaya nga ako. Gaya ng sinabi niya. Hinayaan ko lang siya sa mga gusto niyang gawin. Nung time na ginagawa namin yon, pakiramdam ko, panatag ang loob ko sa piling ng pinsan ng asawa ko. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit iba ang nararamdaman ko. Kahit konting pagtutol man lang sana, hindi ko yon ginawa. Dahil sa katunayan, nakakahiyang sabihin pero ito ang totoo.
Nag-e-enjoy din kasi ako. Nung mga sandaling yun, hindi ko na naisip na mali ang ginagawa ko. Ang tanging iniintindi ko na lang yung ginagawa namin ni Melvin. Dahil pareho kaming uhaw. Matagal ang aming kababalaghang nagawa. Hindi kami nagmadali. Hinayaan lang namin na matapos yun nang walang iniisip at walang nararamdaman na pangamba or takot. Nung natapos na namin yun, sabay na kami naligo. At sabay din kaming lumabas mula sa banyo. Pumasok na ako sa kwarto namin ng asawa ko. Samantalang si Melvin naman, pumasok na rin siya sa kanyang kwarto. At habang nagbibihis ako, hindi ko inaasahan na papasok si Melvin sa kwarto namin ng asawa ko. At ang sabi niya, "May, pwede ba tayong mag-usap? Tatanungin sana kita kung anong plano mo ngayon. Ang ibig kong sabihin, ibabantay mo na lang ba ang sarili mo sa pinsan ko? Hindi ka na masaya sa kanya, di ba? Wala ka bang planong iwan siya? Bakit ka ba nagtitiis ng ganito? Kung pwede ka namang umalis. Wala naman kayong anak para manatili ka sa kanya at ibantay mo ang sarili mo. Tingnan mo ang buhay mo ngayon. Alam mo, sa totoo lang, kung hindi lang ako naawa sa'yo, hindi ko tutulungan yung pinsan ko na yun eh. Kaya lang, awang-awa ko sa'yo. At yung awa na yun, unti-unting nabuo yung pagmamahal ko sa'yo. Alam kong kasalanan ito. Mali na kung mali. Basta yan, yung nararamdaman ko ngayon. At sinabi ko lang sa'yo, kung hindi ka maniwala, hindi naman kita pwedeng pilitin. Lalo na at alam kong hindi ka na masaya sa asawa mo. Kung ano man ang maging desisyon mo ngayon, May, handa akong tanggapin yun. Kung ayaw mo sa akin, okay lang. Tanggap ko yun. Pero hindi kita pwedeng pilitin na mahalin din ako. Sige na. Pasok na ako sa kwarto. Matutulog muna ako. Ang sabi ni Melvin. Bumalik na nga siya sa kanyang kwarto. At hindi na niya hinintay na sumagot pa ako. Naiwan ako noon sa kwarto na nakatulala. At hindi pa rin ako makapaniwala sa mga sinabi ng pinsan ng asawa ko. Gulong-gulo ang isip ko sa mga sinabi niya. Inamin ko, hindi na ako masaya sa piling ng asawa kong irresponsable.
Pero kahit ganun ang asawa ko, iniisip ko ang magiging kalagayan niya pag iniwan ko na siya. Sobrang napaka-unfair ang nangyayari. Nag-aalala ko para sa kanya, samantalang siya, hindi man lang niya iniisip yung kalagayan ko. Para siyang walang asawa. Siguro nga, hindi asawa ang turing niya sa akin dahil hindi pa naman kami kasal. Yan siguro yung iniisip niya. Kaya niya ginagawa lahat-lahat yung mga gusto niyang gawin sa buhay niya. Sa paglipas ng mga araw at buwan, napapansin kong madalang na ang asawa kong umuwi. Kinausap ko siya at ang sabi ko, "Karding, anong plano mo? Anong gusto mong gawin sa buhay mo? Ganyan ka na lang ba? Nakalimutan mo na ba yung mga pangako mo sa akin? Nasaan na ang mga yun? Pinagbigyan na kita ng ilang beses dahil umaasa akong magbabago ka. Pero wala pa ring pagbabago. Kung ganito lang pala ang gusto mo, Karding, mas maganda na kung magkanya-kanya na lang tayo. Sa totoo lang, hindi na ako masaya. Iparamdam mo naman sana na mahalaga ako sa'yo. Sino ba ako sa buhay mo? Hindi mo na ba ako nakikita? Nakalimutan mo na ba ako? Karding, asawa mo ko. Pero sige, kung yan ang gusto mong buhay, hayaan na kita. Ayaw kong maging sagabal pa ako sa mga gusto mo. Hahayaan na kita. At sana, ganun ka din sa akin. Lalabas ako sa bahay na ito. Iiwan ko ang mga masasakit na alaala mula sa'yo. Ayaw kong isipin yung mga sobrang sakit na ginagawa mo. Sige, Karding, aayusin ko lang yung mga gamit ko. Huwag ka nang magsalita. Huwag ka nang muling mangako dahil lilipad lang ng hangin ang mga yan." Nung time na yun, sinubukan niyang makipag-usap sa akin pero hindi ko na siya kinausap. Pagod na pagod na rin kasi ako. Pumasok ako sa kwarto at inayos ko na yung mga gamit ko. Habang inaayos ko ang mga gamit ko, narinig kong umalis na naman ang asawa ko. Masakit ang loob ko sa kanya. Hindi na ako nagdalawang isip na iwan na ito. Nung naayos ko ng mga gamit ko, narinig ko ang kalabog sa kwarto ni Melvin. Dali-dali akong pumunta doon at ang sabi ko, Melvin, okay ka lang? Anong nangyayari? Anong nahulog? Ang natarantang tanong ko kay Melvin. Uy, concern siya. Ang ibig bang sabihin niyan eh, may lugar na ako dyan sa puso mo? Ang pangasar na sagot nito. Tumigil ka nga sa mga kalokohan mo. Kita mo na nga lang na nag-alala yung tao tapos ganyan pa ang mga sinasabi mo. Ano kasi yung kalabog na yon? Ang tanong ko. Don't worry po, ma'am. Walang masamang nangyari sa akin. Yan po oh. Yung frame nahulog. Ah, May, nag-alala ka ba sa akin? Ang ibig bang sabihin niyan, mahal mo na ako? May, sumagot ka. Pareho na ba tayo ng nararamdaman? Ang sagot naman niya. Sa mga sinabi ni Melvin, yumuko ko dahil hiyang-hiya ko. Hindi ko man lang maamin sa kanya yung nararamdaman ko. Mahal ko na kasi siya. Sa mga sandaling yon, paulit-ulit na niya akong tinatanong. Kaya yun, tumango na ako bilang sagot sa mga tanong niya. At dahil sa sagot kong yun, natuwa siya. At sa muling pagkakataon, may namagitan sa amin. Pagkatapos noon, binalik niya lahat yung magamit ko sa kabilang kwarto. Lumipat na ako ng kwarto noon. Ayaw na niya kasing tumabi pa ako sa asawa ko. Nung nagkamabutihan na kami ni Melvin, hindi namin napapansin yung mga araw na lumipas. Hindi namin nahahalata na 2 linggo na palang hindi umuuwi si Carding na asawa ko. Hindi namin makontak ang cellphone niya. At wala kaming pwedeng mapagtanungan kung nasaan na ba siya. Yung 2 linggo na hindi niya pagpaparamdam, nasundan pa yun ng ilang linggo. Hanggang sa buwan na ang nakakalipas, hindi na namin nakita ang anino ng asawa ko. Kahit ganon ang nangyari, hinintay ko pa rin si Carding. Nagbabaka sakaling maalala pa niyang bumalik sa akin. Pero nung umabot na ito ng isang taon, napagkasunduan namin ni Melvin na aalis na kami sa bahay niyon. At ganun nga ang ginawa namin. Pumunta kami sa lugar ng mama niya. Inayos namin ang kasal namin. Pagkatapos ang aming kasal, sabay na kaming pumunta dito sa ibang bansa.
Sa ngayon, maayos na ang buhay namin. Masaya ako dahil si Melvin ang ibinigay ng Diyos. Tama ang kasabihan. Kung minalas man ang unang pag-ibig, huwag kang matakot na sumubok ulit sa pangalawang pagkakataon. Dahil karamihan sa pangalawa, doon mo matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Sa mga hindi pinalad sa unang pag-ibig, gaya ng sinabi ko, huwag na huwag po kayong matakot na sumubok muli. Magmahal lang po tayo hanggang sa matagpuan natin ang ating tunay na pagmamahal. At sana matagpuan niyo na rin dahil ako natagpuan ko na sa katauhan ni Melvin. At dito ko na po winawakasan ang kwento ng aking buhay. Nagpapasalamat, May.